Magandang araw po sa inyong lahat. Tayo po ay nagbabalik, no? Sa araw na ito, tayo po ay nandito sa ating garden po mga kasina. Dahil po naiwan natin ng matagal, ito po yung ang nangyari sa ating garden ngayon. Napakahaba ng damo o napakarami yung damo po ngayon tumutubo. At ito po ang ating lemongrass, ayan, natutubuan na po ng damo at saka yung ating okra pong tanim. So ang ating gagawin ngayon, lilinisan natin to ng hanggang malinis, no? Alisin natin tong mga damo-damo kasi ito po ay nakakamatay sa ating mga tanim. Dahil naiwan natin to ng matagal. At ito po mga kasina, panay linis po tayo sa araw na ito. Pasensya na po kayo mga kasina kung bakit tayo ay ngayon lang nakapag-upload ulit ng ating vlogs, no? Dahil po napaka-busy po natin noong mga ilang buwan at araw na dumaan. Kaya ito po, bumabalik naman tayo dito sa ating garden po mga kasina. Sana po suportahan niyo po itong ating vlog na ito. Ito pong content natin mga kasina, ito po ay part sa ating pag hardin po mga kasina, no? Sana po kung nagustuhan niyo po ito, paki-like and share na lang po mga kasina. Maraming salamat po sa ating mga solid na supporter, solid na mga viewers dyan, na mga hindi nang iwan sa atin mga kasina, lalo na sa mga basher dyan. So I love you all sa inyong lahat. Tsaka po mga kasina, ito po ay maikli lamang ang ating video, no? Upang meron po tayong mai-upload at mai-update po sa inyo mga kasina itong ating garden na punong-puno talaga ngayon ng mga damo. Yan po. Yan, nililinisan po natin upang maganda na po tingnan ang ating hardin po. Dahil napaka habang araw o buwan ang lumipas na hindi natin nadalaw itong ating garden mga kasina. Sana po ma-share nyo po ito upang masubaybayan din ninyo sa susunod nating mga vlog mga kasina.
Yan, pinapawisan po talaga tayo mga kasina, no? At saka tumataas na po yung init ng araw. Kaya ito pong ating vlog na ito ay maikli lamang upang meron po tayong may upload sa araw na ito. Dahil napakatagal na talaga tayong hindi nakapag-upload ulit mga kasina. Yan po, kunting ingat po tayo, baka maputol din natin itong ating punong okra. Yan po ay namumulaklak na po ito mga kasina. Ayan. At ito namang ating lemongrass. Yan, nilinisan din natin para lumago at lumabong po ito mga kasina. Ayan. Ang bilis lalo na ngayon na tag-ulan po mga kasina. Napakabilis pong tumubo yung mga damo-damo sa ating hardin. Yan o. Kailangan nating linisan at napakakati talaga pag madikit yung braso mo sa lemongrass po mga kasina. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.